Good morning guys. Ito yung area natin hindi na croppingan dahil sa wala na talagang tubig. Malaki-laki pa sana to. Dalawa hektarya. Sobrang 2 hektarya to. 2.5 hektarya. Hindi na natin na pagkrapingan dahil wala nang tubig. Sayang ang ating na gasto nito kapag hindi talaga ito makrapingan, hindi tayo makapagbawi. Buhay ng magsasaka. Tawag sa Bisaya, siyat dili. Murarag sugal. Pero hindi pa rin tayo maghinto sa papalayan. Dahil ganyan talaga ang ating, ito ang ating na buhayan na hanap buhay. Madilim ang paligid pero wala pa ring ulan na dumating. Ayan. Parang may dagom sa ulap. Pero parang hindi pa rin yan maka ulan dito. Yan lang po. Maraming salamat po. God bless. God bless sa lahat. Sorry.